og kay mo no, pasugat. <tipan> ni mo uh, paubos niya. Uh, yeah. Ang pag-abre, ito uh, na liwat, pasugan, pero pag-awas liwat. Uh, Di uh, ba? Idoso, paubos. Ang abre pa... Eh, ito yung liwat mabli na. pasulon pasulong di mo. Kaya ang tendensi mga gud, kung imula pagpuha, diri <laughs> ka maaram kung nakalaki ay payo mo. Uh. Uh. Diri ka maupay mo. Diri lang, diri kung maalay. mo man mababaruan. Mm. Pag o, pagpuha ni mo, diri so kala. Diri mo mababaruan. Mabari. Ang may to ka pag injeksyon <laughs> na, lakita kung makiwa. Nadara. Diba? Experience na masikita ka mo ito? Oh, nadara lagi. Delikado. Oh. Sige. Puan medisina. Puan medisina. Puan medisina. Puan. Oh. lagi. Oh, Sige. Okay. Tapos. Okay. Tapos. O, oh, kita ka, oh, pigo na, oh, pigo na. Oo, na. Hindi mo man pay, oh, tanggalanay. na. O, na. Tanggalan na, ito lano. Oh. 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 Da, da kita ka, may niya babol. Di ako wala na. Ayaw. Anong saring pay mo? May babol man ano? May babol. O, yung attrash na Oh, O, i-attrash. Tapos, hinahinay ka pagbalik. Hinahinay pagbalik. Ah, nah oh, naman, so, Ay, Na. Ha na en diya. Pang sige. Dedika naman akaluyo. So, dito na lang basta. Okay. Ups. An imo ang gol sa Putineus nadto. So, assuming ha uh, pasugad ka. Islan na gamay kay manipis man niya. So, amo ini. Adi oh, baga induro ini nga ulod oh. Hmm. Di pero ayo pag ura-ura liwat na di. Oh, kay okay, bay ma. Ang bukog na maapil. Ang gol. Tignot ha, ang gol ni mo pakadi kagud pero mi dili. Ayaw ano man adi man dili ang Pasang, okay. dada, dada. Okay. Kaling nala dah oh, yun. May matamaan. Madali ka, ang balon-balonan, delikado ito maigo. Tapos hmm. kung makadi ka, bangin madarit sa liwag bidihan, pa. Ah. So, ini din yan sifte. Adi ka tubang, kay bukod man lang ini. Pakadi ka pirmi. Pwede na siya. Sige. Ang ang gul ni mo, oh, cute na ito nga, ang gul ni mo. Ang kanina ba, ang demonstration ko pasugad. Ang, ang kaya, na, kaya, Para niya, pasugad. Uh, Mapwede ka maila, pasugad, pasugad. Unod, di ba? Para ipamabot, sige, otro. Sige pa, sige pa. Ay, oh, si wanggo, kaka, Dire pagkuha ni maka. Di pa mo. Amo manito. Amo iniya, amo iniya anggol. Eh pasogad ayo ipatabilin. Ku master ka na pwede ka patakil. Ikaw daw bilin kay ikaw na master ng baboy mo. Itong baboy problema na kay Guarnato. Sige, ito yung pinapiki. Manok lang, kadamon mga kwan. Buko. Ako oh man, ano ito? Buko. Buko. Ayaw na yung pagbuhi eh. Sige, kapya di. Ano yung kamot na usah? Dito na daan. kung birahaw nito ni mo, nga waray pa ni mo, tapin eh. Magawas ito ang ah, medisina. Birahaw. Oh, i-massage na. Isugad.